Hello mga katrips at mga kadibdib! Kung di pa kayo nakapag-subscribe sa akin, mag-subscribe na kayo at mag-share at mag-like. Dahil kung hindi, pag hindi kayo nag-subscribe, susubsubin ko kayo. <laughs>
Two thousand years later.
So, andito na kami sa Lemery. <laughs> Ay, sundo na ako ng aking driver, oh.
Oh, puta.
Sarap pala maging, <laughs> ano eh, pasahero.
Ayan ang binibidyo na naman.
Uh, <laughs> dire- diretso lang, sir, ha? <laughs>
Talaga, pati ko.
Diretso lang tayo.
Meron ka na, meron ka ng ano tawag doon?
<laughs>
Ah, ano tawag dito?
Saan ka pa? <laughs>
Ano tawag doon? Vlogger ka na.
Oo.
Anak ng pati ko.
Oh, mamaya, paliparan natin yung resort mo nito.
Ano ba? <laughs>
Ay, finally. Nakarating na rin kami.
Sasabihin mo, basta ang importante na, sasabihin mo yung totoo, ha?
Oo.
Huwag mo sasabihin yung, ah,
Oh, syempre naman. Oh, saan ka pa nakakita? Ito, pang malakasan talaga tong aking sir eh. Oh, saan ka pa? Oo.
pick up yan eh.
Yeah. Meron pa kaming pipick upin mamaya. Ulit.
Oh, putang mo naman mo nga. <laughs> Hindi, hindi lahat yun ang sinasabi. Anak na pati ko si Bebot. Sa, ha?
Pwede mamingwit doon?
<laughs> Talaga yung isa kagad.
Oo, oh, may minute?
Mamingwit na?
Oo, oh, pwede. May bangka tayo eh. May bangka tayo. Mga
Wow. So, papasok na po kami mga kadibdib dito sa hacienda ni Don Andres. Oh. Yung mga katubuhan niya.
Baclaran, Barangay Baclaran.
Ayan, malapit na siya mag-harvest ng kanyang mga tubo. Ayan.
<laughs>
So, papasok na kami dito mga kadibdib, kawasak-wasak. Ito yung mga ano niya, mga pinapaupahan niya mga bahay sa dami. Yan. Hindi na niya nga matirhan eh. Oh. Binibigay na nga yung isa sa amin eh.
Don Andres lang sa kalam. Sana all. Yung kanyang mga tricycle dito na madami na pinapaupahan niya din. Kaya every night nangongolekta na lang to si Don Andres ng mga bayad sa mga tricycle sa kanya. Mm. Ay naapo, nagpapasimot ti dalan ito. <laughs> So, dito na kami mga kadibdib. Ayan yung isa pang service, oh.
Ayan yung bahay ni Gloria. Oh.
Um, yeah.
Eh, yun ang bahay ni Luz.
So, ito nga, andito na kami sa resort ni Don Andres. Yan. Oh, kita mo?
Ito yung kubo ng ate ko.
Letter A. Andy. Oh, Ancheta.
Ancheta yan. Okay.
Oh, saan ka pa?
Okay.
So, andito na kami mga kadibdib, kawasak-wasak. Ayan, ayan na yung dagat sa harap. At saka tong mansion ni Don Andres Ancheta. Ayan, pasok tayo dito mga kadibdib. Ayan, oh. Yung Pacific Ocean talaga harap. Ayan. Cute na mga nyug, oh. Maliliit. Pasok tayo dito.
Hindi kami dyan.
Welcome to my humble abode.
Ito si Brian.
Hello, Brian. Kamusta si Brian?
Kain, kain.
Ayan.
Kain muna tayo.
Lalapang kami ngayon.
Eh, ako nagluto, ako ang cook eh, pero eh, kung alam ko lang na lutuin, yun lang.
Ayan. Nag-cook daw siya. So, ito yung pagkain namin. Ayos. Ayun. Seafood. Pinirito. So, andito na po kami sa mansion ni Don Andres. Ayan, oh. Makain kami ngayon, oh. Tara po. Huli to, sir, ano? Mm. Ayan, may sinigang kami, oh. Oh, ayos, oh. Ayan.
Yung isda na yan, huli ni Gerald yan.
Mm. Ano ba?
Ito. Yung talaga.
Yung mga nakita kong isda na lalaki na yung talakitok ba yun na hawak-hawak ni Nida?
Mm.
Ayos, ah. Ned, nandito na kami, oh. Kumakain kami ng apat, oh. Oh, ayos, ah.
Ayan oh, nasa oh, ayan oh, ang ganda ng view oh. Nasa tabing dagat lang oh. Oh. Lands by the seaside. Ayos. Oh, may na, nangaano pa doon oh. Nangingisda oh.
Waterfront.
Hmm. Waterfront. Ayos. So, tapos na kaming mananghalian mga kadibdib. Kaya magtutur kami dito sa mansion ni ano ni Don Andres Ancheta.
Ito naman,
Ayan, ang ganda ng mga ano ng stair oh.
gusto dito tayo eh.
Talagang tibay oh.
Na, na, ilaw.
Akyat tayo dito. Oh, dito na yung iba.
Water,
Oh, ayan, tinutur tayo ni Jing.
may T V naman dito.
Oh, Nida.
May aircon naman siya.
Oh, ayan oh.
Ha?
Hmm.
May aircon din siya.
Pasok na kami.
Oh, mamaya, ikutin natin yan. Mamimili kayo kung saan nyo gustong tumira.
Ayan. Dito naman kami sa kusina. Ayan.
Ito yung dating
Ito yung ano, ito isang washroom dito.
sa baba.
Oh, sa baba. Ayan, yan yung mga China-China dito. Pero the best eh, ito eh, yung nasa harap oh. No, ano.
Ano, pwede na. Ano na, ano?
Hmm.
Ha?
Ayan oh.
<laughs>
Ay, may mga aso pa oh. Parang yung sila ano ah, yung inaalagaan ko noon doon. <laughs> Bagong dating kami. Para si Sasha. Ah. <laughs> Gutom na gutom sila. Ayan. Ah, ito.
Okay, tayo ba?
Harap bahay lang oh.
Dito tayo.
Oh.
Sa, uh, sarap dito.
Oh, ito oh, pinangalan kay Sydney pala yung boat oh.
Dito ka mag-relax. Uh,
<laughs> Ayos si Sydney ah. Oh.
Ano, may paypay.
Suwak na suwak ah. Ang sarap ng hangin oh, lakas ng ano, ng simoy niya ngayon.
uh, ayan.
Medyo maano lang yung tubig ngayon, medyo magalaw.
Ang balak ko, bibili na. Ha? Hindi, naisip na si D M.
Pero napaka-presko dahil yung bintana nila yan sa kanilang yung living room.
Yeah. Right?
Kaya nakitang-kita na kaagad.
Right?
Oh. Galing.
Right? Patay mo yung ilaw.
Pwede pala ito daw pumunta sa Mindoro. Kaharap na lang niya yan. Mindoro pala eh. Ayan oh. Hmm. Ano, talaga pwede na oh. Pag tam
It's so beautiful.
Ano ba hanapin mo?
tampisaw ka kaagad.
Ano pa hanapin mo?
Oh.
Pwede ang init-init, magulo doon sa
Ayan. Sana all.
Diba?
Ayan yung tubig na sinasabi mo na tuloy-tuloy.
<laughs> Mapapasana all na lang kami.
Oh, tuloy-tuloy yan. Non-stop yan.
Mm.
twenty-four hours.
Pero malinis yan?
Malinis yan. Kaya ang tawag nilang overflow.
Ayun nga. Oh. Overflow daw. Pwedeng gawing swimming pool dyan, no?
Yung tubig. Kaya lalagyan ng swimming pool.
Pwede, pwede bang labayan?
Oh, pwede.
Yeah.
Hindi. Hindi lang paglaba. Mas malinis pa sa tubig yan. Kasi pinaka-deep yan eh.
So ito, nakarating na talaga kami dito.
Pwede, pwedeng inumin nga yan eh. Pwedeng inumin yung, yung, yung iniinom nila.
Oo. Ba? Pwedeng inumin pala yon?
Kasi talagang oo, pinaka-deep na water yan.
Mm-hmm. Yan.
Kasi,
Asan yung kay Gloria?
oh, binibili na yung tubig na. Yung iniinom. Papanghugas, yan na.
Oh, may mga puno pa ng mangga, oh.
Libre na, wala na tubig. Ito yung Denmark.
Yan.
Libre na tubig, hindi kami nagbabayad ng tubig.
Pero yung ano nga, yung mangga ngayon ang hindi masyado namunga.
Dahil may sarili kami tubig.
Lahat ng mga prutas halos nakain namin dun sa Davao, pero yung mangga, konti lang.
Ito, dahil sa yung ate ko, yung tumulong sa amin.
Yan. May kambing pa dito ng laki, oh. Ewan ko kung ano yung klaseng kambing ito. Yan. May anak siya isa. Andun, no? Yun, no? Sa may ilalim ng puno ng mangga. Yan. Tapos ito naman, yan ang nanay. <laughs> Paikot-ikot lang dito. Dito kami sa bahay ni Los. Los, wala na akong masabi sa bahay mo. Mapapasana all na lang ako. Yan. Tabing dagat. May mga ano pa, oh. Yun nga, yung nyug, oh. Buko.
Kaya, kaya dito <laughs> mas,
Galing. Oh. See? Sana all.
Yung mga bricks saan tayo gagamitin?
ha? Dito, wala pa problema na kinakabit.
Ay, ta <laughs> naglalagay ng brick sa taas, oh. Hello! Shout out! <laughs> Taas din yan, ha. Ayan yung mga bricks ay lalagay, oh. See? So kasama pala si Kuya Narding dito.
Ah, hindi. Eh, sinama lang nila.
Ah, sama na lang ni Kuya, ni ano ni Los. Sana sama na rin ako. Sama kami. <laughs>
Ah,
So, andito na kami ngayon. Mani... <laughs> Oh, sa Bisaya pa, manihapon nami. Yeah, lami kay na mong sudan ron. Tin oh, Ilocano nga malalim. Oh. <laughs> Manihapon nami. Di nami. Salamat sa host, si Don Ande Ancheta. Oh. At saka sa chef natin. Ayan. Ayan ang ulam namin. Sarap oh. Oh. Buhay probinsya talaga. Ayan.
Nag-e-enjoy talaga yung tatlo, oh. <laughs> Sayang nga naman, eh, hindi, dito ka na lang din, ba't di ka maligo, di ba? Ayan.
Babayad pa.
Oo. Hmm. Maliligo daw muna sila. <laughs> Yung mga <laughs> kakilala rin namin dito na bagong dating dito kina Jing. Pero si Jing nandun sa ano, nag-jogging pa sabi ni Brian. Ayan, oh, oh. Pag malalim, yun, kumbaga mataas yung tubig, kahit dito lang sa tabi. Ah, tapos yung dalawa, tingin-tingin na lang, gusto niya maligo din. <laughs>
Two thousand years later.
Ayan naman yung kay Gloria, oh, na bahay, oh. Ang ganda rin doon pag ano, pag natapos na yon, pwede nang ano, maglaro ng <laughs> kahit ano gusto mo laruan. Tongit o kaya mahjong. <laughs> Ayos, Glo. Ay, ito yung bagong huling isda, oh. Ala, <laughs> makakainin na dalawa aso.
Hey!
<laughs> Ayan, oh. Katatapos lang na mag-jogging ni ano, ni Sir. Ayan, oh. Mm.
Hmm. Ha?
Huli nila to.
Linaga mo na?
Ayan. Ayan. So, habang nagkakape kami, ayan, <laughs> ni Sir, ayan, oh.
Oh, Jason! Ano mo na ng tinapay? May papagawa kami sa'yo.
Ayan yung pandesal, oh. Katatapos na lahat nag-jogging. Ayan, dito kami sa pangalan nito, sa harap ng dagat.
Ang anong tinapay?
Ayan. Ito naman yung tubig na free-flowing, oh. Kaya walang bayad sa tubig dito. Ayan. At saka yung bangka, pinangalan kay Sydney. Ayan. Gusto na rin <laughs> mamingwit, no? Pwede sana kung mga ilang araw ka na dito, eh. Nagmamadali pa. Kasi mamayang hapon, babalik na kami. Hindi pwede. Ayan.
Two thousand years later.
Sarap talaga sumakay pag pasahero. Meron akong driver. <laughs> Ay, kakarga kami dito sa anong lugar ba to? Pupunta kami sa ano eh, yung pangalan nito, yung Kamay ni Jesus.
Kamay ni Jesus.
Ayan. So, habang pumunta sa washroom yung mga pasahero namin, ayun. Ayan. Para hindi kayo ihiin sa daan, umihi na kayo. Ayan. Meron pala silang karnabal dito.
Nandito na kami mga kadibdib. Nakarating na kami dito sa Lucban. Yung kamay ni Jesus. Sinasabi, kamay ni Jesus. Ayan, marami rin mga...
Magkano?
Ayan, pasok kami doon. Doon lang kami ng ano, ito shrine. Ayun si, si, si Mama Mary o si Jesus Christ. Ayan sa taas. Ayan. Pagkatapos mong pumunta dito, mag-ikot-ikot o umakyat doon sa pinakatuktok, ayun, ang layo rin pala talaga. Doon yung mga tao doon, no? Mm, yun ang aakyatin namin. Ayan. Pagbalik mo, gutom ka, <laughs> meron dito yung mga souvenir. Ayan, mamimili ka. So, ito na. Umpisa na yung ano namin, yung akyatan. So, yun yung dalawa, oh. Sa may pan. Papaikutan ng mga coin na madami. Ayan, oh. Ayun. Pwedeng dumaan doon. So, kaya ito pala, ito yung Noah's Ark, yung mga maraming hayop na sumakay. Ayan.
Nabalik na yung mga isda.
Hmm.
Dati wala siya.
Wala siyang isda, nabalik na. Ah, dati pala wala. Ayan, ang lalaki, oh.
Mm.
Oh, hindi ka marunong magpa-shoot. <laughs> Ayan siya.
So ngayon po, ah, nandito na kami sa lugar na pinagdalhan namin sa amin ni Jing. Yeah, ito yung tinatawag na kamay ni Jesus. So habang yung mga babae nandoon <laughs> nagpapa-picture-picture taking, kami naman naghahanap kami <laughs> ng wiwian. Ayun, may nakita kami. <laughs> So ito po yung pinaka tuktok niya. Ayan yung sa grotto, entrance. Ayan. So diyan kami aakyat <laughs> mamaya. Ewan ko lang kung kaya pa namin umakyat. <laughs> Yung mga senior.